Hello, tropang trompo. I miss you all. So, ngayong taon na to, ang message ko lang para sa tropa. Sana maging united as one pa tayo kahit na magkakalayo tayo. Mga naka-long distance relationship pa rin tayo. So, I hope na magkita-kita tayo soon. So, salamat sa friendship, sa matagal na friendship na iningatan natin kahit may mga malalamig na tampuhan, away, at ang pinaka-importante is we forgive and love. Friends is like family naman talaga eh. So, dun umiikot yung relasyon natin. So, pag nag-away, nagtampuhan, basta matututo sa mga pagkakamali ng bawat isa, at magmahalan pa rin, <laughs> at magpatawaran, we still have each other. Alright? So, ayun. Yun yung message ko sa tropa. Maraming salamat sa masaya, malungkot, magulo na pagkakaibigan ng mahabang panahon. Alright? Sana ngayon, bukas at magpakailan pa ang ating mga relasyon. <laughs> Alright. So, ngayon, mga accomplishments and achievements namin. Sa sarili ko, napakarami. Kay Jing, napakarami. So, for me, siguro yung top 3 na talagang ina-aim ko this 2023 na magkasama na kami ni Jing. Siyempre, on top of that, by grace of God, binigay niya yun. Pero syempre, wag din natin kakalimutan na no one's gonna save you. Alright? So, you have to move. You have to move and work your ass, bitch. Okay, kailangan mong trabahuhin. Si Lord, ibibigay niya sa'yo lahat ng freedom, lahat ng free will, lahat ng guidance, ibibigay niya sa'yo. Pero you have to move. You have to take an action. So, salamat dahil hindi ako binitawan ni Lord dun sa encouragement na sa mga pagsubok namin dito sa Australia. Ayun. Maraming maraming salamat dahil na-achieve ko yon, yung goals na yon. And then, <clears throat> magkasama na kami ngayon. So, I'm so grateful about it. And then, yung pamilya ko. So, nakukumpleto na kami lahat dito. Tapos, second, I still have work. Even though what happened sa COVID. Tapos, nagkaroon ng restriction sa visa ng mga student dito na we're not allowed to work more than 24 hours per week. So, nagagawan pa rin ng paraan. May mga cash on hand or may mga business side hustle kaming na-achieve or na-accomplish. So, maraming salamat. Thank you, Lord, para sa mga bagay na meron kami ngayon. And then, pangatlo is yung sponsorship. So, I'm glad to share with you guys na Nagkaroon kami ng sponsorship this year lang. So actually, matagal na niya akong nililigawan, 1 year na. So, I decided, syempre mula nung nag-asawa ko, hindi ko na pwedeng isipin yung sarili ko lang, na tanggapin yung sponsorship. Although medyo mahaba-haba yung contract, it's okay. So, importante magkakaroon na kami ng permanent visa, which is yung ini-aim namin kasi nagbunga yung lahat ng hard work, lahat ng lungkot, lahat ng away, lahat ng diskusyon, ng arguments sa pamilya, away, bate. Basta at the end of the day, forgive and love. That's all. So, yun yung tatlong bagay na yun. At yung gusto ko pang mangyari at mga plano, isa lang. Gusto ko magkaroon ng world peace. Sa lahat ng tao, yun yung gusto kong mangyari. Magkaroon ng peace of mind na ma-achieve natin yung mga gusto pa natin sa buhay for 2024. Tapos yung goals ko for next year, sana makauwi kami ng Pilipinas once we get the PR, the Permanent Residential Visa. And, ayun lang. So, I'm happy na kahit malayo tayo sa isa't isa, we keep in touch. Hindi natin nakakalimutan yung isa't isa. Although, we're so busy sa kanya-kanyang buhay natin. So, I'm happy na ano pa rin tayo, hindi pa rin natin nalilimutan just to say hi, how are you, kamusta ka na. Kasi napaka-importante yun sa mental health natin eh. So, even though we have each other, hindi ba natin mabigay yung 100% financial, at least yung emotional part, meron tayo sa isa't isa. Kailangan natin suportahan yung isa't isa kahit anong mangyari. Okay? We need to push each other. So, ayun lang. I love you all. Merry, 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 Merry Christmas and Happy New Year to everyone. Itong year-end party na to, we deserve it. You deserve it, guys. Ito yung pinakamagandang plano at pinakamagandang practice na ginagawa nating magbabarkada. Kahit matatanda na tayo, ramdam na ramdam na natin na, alam niyo yun, may kanya-kanya na tayong responsibility. Hindi na tayo tulad ng dati. Isang palakpak lang, nandyan na! O, diba? Pero ngayon, we have our own families now. Pinapractice to be an adult. At saka pinapractice na maging responsible sa mga bawat obligasyon na meron tayo. So, I'm happy na meron tayong celebration to celebrate life, kung ano man yung pinagdadaanan natin sa buhay. Every day is hamon talaga. So, magkaroon lang tayo ng courage and magkaroon lang tayo ng pure intention kung ano ba talaga yung gusto natin at anong gusto talaga natin para sa pamilya or sa minamahal natin. So, yun lang. I love you all.
Hi guys! Happy New Year to all of us. My message to myself was, tapangan at tatagan mo pa ang pagharap mo sa mga pagsubok na ibibigay sa iyo ni Lord. And ang message ko para sa tropang trumpo is, mag-iingat kayo palagi and always pray lang pag may problemang dumarating sa inyo. Walang imposible kay Lord. Tutulungan niya tayo sa lahat ng pagsubok and tatagan din natin palagi. Gusto ko lang ipagpasalamat kay Lord sa unang-una yung buhay na ipinagkaloob niya sa akin at ang buhay na mga pamilya ko na kasama ko pa sila ngayon. And sobrang nagpapasalamat ako kasi hindi niya ako pinababayaan. Sobrang pinatatatag niya ako sa lahat ng pagsubok na ibinibigay niya sa akin. Hindi niya talaga ako pinapabayaan. Gusto ko rin ipagpasalamat ang blessings na binigay sa akin ni Lord na magkaroon ako ng work ngayon. And kung ano man ang ginagawa ng asawa ko ngayon, na pinagkakaabalahan niya ngayon, alam ko para sa future namin. Sobra ako nagpapasalamat doon. I'm planning to have a business pero in God's time. I'm praying na mas maging maayos pa ang sitwasyon ng buhay namin next year ng pamilya ko and magkaroon ng improvement yung sitwasyon ng buhay. My new goal in life was maging business mom and maging working mom. Yan lang. Happy New Year, guys. I miss you so much. Especially Maru and Bern. I love you. Pasensya na po kayo sa voice ko kasi 12 a.m. na po. Bawal na po sumigaw. Thank you.
Happy New Year sa lahat ng Tropang Trumpo. Sana bigyan pa tayo ng lakas ni Lord sa lahat ng bagay. Matupad natin lahat ng ating pangarap. Wish ko rin sana next year, wala rin maka barko. Pero kung hindi man, okay na rin naman dito sa Pilipinas. Sana lahat tayo umangat sa buhay. Ayun lang, wish ko sa lahat sa atin. Mahal ko kayo. I love you all. Yeah!
<laughs> Merry Christmas, mga be!
Merry Christmas, Nang Nong!
Miss na daw kayo ni Coco. Uwi na daw kayo next year.
Uwi na kayo soon para ma-celebrate natin yung year-end party na kompleto tayo.
Na kompleto.
Gusto daw dito TV.
Muso Titi. Ingat kayo dyan, be. Love you. Bye!
Bye-bye!
Hi everyone! Merry Christmas and Happy New Year sa atin lahat. Thank you mga tol kasi kahit pagkakalayo na tayo, eh, nananatili pa rin tayong buo. Hindi tayo nawawalan ng communication sa bawat isa kahit na Once a month or once a week lang tayo magkausap at least, di ba? Ano pa rin tayo, same pa rin. Pag nagkamustahan, masaya pa rin. Lalo na pag naka-video call na tayo, di ba? And Lord, maraming salamat po kasi thank you po dahil nananatiling malusog at healthy ang buong pamilya ko. Ganun din mga tropa ko. Sana lagi lang malusog at walang sakit. And wish ko lang sa next year na ma-achieve ko. Sana makapag-abroad na rin kami ni Lelen para makasunod na po. Makasunod na sa inyo. Merry Christmas and Happy New Year ulit sa inyo. Hi everyone! Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat. Mga tol and be. Thank you sa tropang trumpo kasi kahit na magkakalayo tayo, eh, hindi pa rin nawawala ang bonding natin kahit sa video call lang. Kahit minsan lang tayo magkausap. At least, pag nagkausap tayo, eh, kumpleto naman kahit paano. At nandun pa rin yung mga walang humpay na tawanan at asaran, di ba? Kahit na malayo tayo sa isa't isa, at least nakakapag-usap pa rin tayo. Thank you sa Tropa Trumpo. The best talaga, mga tol. And thank you din Lord dahil malusog at pang pangangatawan ng bawat isa, mga pamilya ko, Tropang Trumpo, mga friends ko. Siyempre, especially kay Elias, hindi na sinusumpong. Lagi ko pinagpapasalamat yan kay Lord dahil, yun nga, dahil sa kondisyon niya, very thankful ako dahil hindi na siya sinusumpong. And ganun din yung kay Mama. And then, wish ko lang sa next year, makapunta na kami ni makasunod na kami ni Lele o tayong lahat, makapag-abroad na tayo para makasama namin sila maglaro at burn. And then, thank you sa lahat ng blessings na pinagkaloob mo sa amin, Lord. And then, sa mga pamilya at mga kaibigan ko. Thank you po. Merry Christmas and Happy New Year sa lahat. Love you all.